Naghandog ng medical mission para sa mga kababaihan sa Nueva Ecija ang Philippine Obstetrical and Gynecological Society o POGS Central Luzon na isinagawa sa ELJ Memorial Hospital sa Bitas, Cabanatuan City noong May 21, 2025. Mahigit 300 kababaihan ang nabigyan ng libreng serbisyong medikal tulad ng check-up, pap smear, ultrasound, prenatal consultations at nabigyan din sila ng mga bitamina. Ayon kay Dr. Helene Alberto, Pangulo ng POGS Central Luzon Chapter, isinagawa nila ang aktibidad bilang bahagi ng paggunita sa Cervical Cancer Awareness Month at upang bigyan pansin ang kalusugan at pangangailangang medikal ng mga kababaihan.
Kami po ay organisasyon ng mga OB-GYN dito sa Region 3. Nagsagawa po kami ngayon ng medical mission sa mga kababaihan natin dito sa Nueva Ecija sa pangangailangan nilang medikal. Nag-pap smear po tayo para makita. Cervical Awareness Month din naman po para makita ang mga nagsisimulang cancer sa cervix, problema sa cervix. Meron po tayong pap smear na tinatawag, tsaka BIA. Meron din po tayong prenatal check-up na naglalayon mapagserbisyohan yung ating mga buntis dito sa ating lalawigan. Meron din po itong mga libreng gamot na pinamigay. At saka po, nag-conduct po tayo ng libreng ultrasound sa ating mga kababaihan para po makita ang kanilang pagbubuntis kung okay po ito. Plus, ang ultrasound din naman po, nakakakita po yan ng mga bukol, bukol sa matres, bukol sa ovaryo, bukol sa reproductive tract natin. Taon-taon po ito ginagawa, project po ito ng Philippine OB-GYN Society. Provincial branches po, Tarlac, Bulacan, Angeles, Olongapo, nagpunta po sila dito kasi per station po, makikita nyo, iba-ibang probinsya yung nangasiwa.
Labis ang pasasalamat at tuwa ng mga pasyente sa libreng konsultasyon na natanggap mula sa medical mission.
Pasalamat po ako sa POGS Central Luzon at saka po sa ELJ Hospital. Napakaganda po ng serbisyo nila, mababait po sila. At nakapagpa-check up po kami ng libre na walang babayaran.
Nagpaabot din ng pasasalamat si Dr. Alberto kay Gov. Oyie Umali sa suporta nito at sa ELJ Hospital na naging katuwang nila sa pagsasagawa ng nasabing aktibidad.
Nagpapasalamat po kami kay Governor sa kanyang pag-accommodate sa Philippine OB-GYN Society dito sa ating proyekto ngayong araw na ito. Thank you very much po.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Maureen Molina nag-uulat. Para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.